Lumawak ang pagsusuri sa Pilipinas para sa Human Immunodeficiency Virus o HIV pero kulang pa rin. Ito sinabi ni Health Assistant Secretary Albert Domingo ngayong merong outbreak ng HIV sa bansa at nakakapagtala ng 57 kaso kada araw.
Dumami yung nagpapatest pero marami talaga ang merong HIV at kailangang itest. So kumbaga kahit nagtaas tayo ng effort natin, talagang masugid yung pagtesting na ginagawa, kulang pa rin eh.
Sa ngayon, pababa ang edad ng mga nagkaka-HIV na may dato, batay po sa datos, karamihan po yung mga lalaki na nakikipagtalik sa kapwa lalaki at mula sa anonymous encounters o hindi kakilala. Sa gitna nito, tumaas po yung bilang ng mga nagpapa-HIV test, ngunit ang problema, nananatili umano ang stigma. Dahil dito ay plano ng DOH na ipatupad ang routine opt-out testing kung saan doktor na mismo ang mag-aalok po ng HIV testing kung kinakailangan sa halip na pasyente ang humiling po nito.
Ngayon kasi parang ano eh, ikaw ang magsasabi opt-in. Ibig sabihin kaming mga doktor, aantayin namin magtanong ka kung gusto mo magpa-test.
Right.
Ngayon babalik rin natin. Sasabihin namin, uy, ite-testing kita, okay ka ba? Pag sinabi mong ayaw mo, edi hindi matutuloy. Pero pag di ka umimik, ibig sabihin okay lang.
Gusto mo.
Tinig po ni Health Assistant Secretary Albert Domingo. Ipinunto naman ni Domingo na kailangang maamyendahan ang HIV/AIDS Act, lalo't hindi saklaw ng tinatawag na mature minor doctrine ang gamutan. Sa ngayon, pwedeng magpasuri ang menor de edad kahit walang parental consent. Pero walang sinasabi ang batas kapag ka tungkol sa gamutan.